February 1. Sarado pa yung iba, ang aga pa kasi. So update to February 1. Lumit yung pwesto ni Rosalie. Ito kasi kakainin niya ng project dito yata. So may housing project yata dito, no. Damay na to. So yung pwesto niya original dito. Dito pa. First time na yung ano makita personal ng ramming ngayon. Tulin. Small.
Pala.
Ito ulo. Super big. Video. Ayan. Okay, sa for sure, ganyan din eh. Sa for sure. So dito yung mga gawaan, no. Ayan, wala naman tao dito. Pakita ko lang sa inyo, ayan. So dito sila nagpuputol ng ano. Ito. Pang big na kwitis. So dito yung bubutasin. Yung mga equipment nila dito, makikita mo luma na talaga. Ayan. Mano-mano. Ito yung pang big na kwitis. So ang petsa ngayon ay February 2, 2025. So ayan. Normekta tayo dito sa gawaan ng mga ito yung pangano ng lupa, tero. Ito yung finish na, no. Dito inaano yung sa lupa. Pinupukpok. Ito yung ang tawag dito. Ang tawag dito?
Hulog.
Oo, sa hulog. Oh, yan, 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 gawin nila dyan. Yung panghulog. Small. So, ayan.
Stopper lang pala yun, Kuya Eric.
To big, to big. To jumbo.
Big. Ito, jumbo.
Test fire. Big kwitis.
Tagusan ito, Bukawin ha. <laughs> Sarap ng testingan dito. Dito na ako titira, boss. Ito, sanay na sanay, sanay na sanay mo. Tatakot ka pa, yan ang gumagawa.
Yes, pare. Lupit eh, no? Ang lakas ng lipad yun.
Ayos. Ayos lipad. Diretso.
Ang ganda, no?
Hmm? Ito may flash powder.
Ang ganda, lipad, oh.
Utang ganda noon. Mukhang dito no guys, kung mapapansin nyo dito sa mga wala lisensya na gawaan, maliit lang sila pero kasulok-sulukan to, halos gubat na to guys, yan no. O mga independent maker to no. Wala sila license pero sila yung mga skilled worker na galing din sa mga brand, known brand na gumagawa ng kwitis. Kaya makikita mo dyan yan. May equipment sila dito, may mga stick, ayan. So, ayan. Pero similar, very similar din to doon sa mga may license, katulad doon sa mga gawaan na may lisensya. Ganyan din ang setup nila doon. Very isolated para safety nga din, no. So makikita mo dito kahit wala silang license, malayo yung kargahan nila dito ng flash powder. Yung nagpupukpok na doon sa malayo, makita mo doon. So ilang metro yung distansya niyan. Tapos yung packaging nandun sa dulo. So safe pa rin naman kahit na wala silang license. Yung durugan ng lupa, ito, ayan. Dito nila dinudurog. Good thing, maganda dito. Dito na sila kumukuha ng ano, ng lupa. Mataba yung lupa dito guys sa Panorsagaray, ayan. Ayan yung lupa. Ayan yung asarol. Kaya hindi na sila bibili ng lupa. So, yun, punta tayo ngayon sa Dreamlight, no? Para makita niyo yung difference ng malaking gawaan tsaka dito sa independent na gawaan. So, para na rin tayo nag field trip guys. So, ito yung durugan ng uling. Ayan. Oh, let's go.
Si Conde may pinapausa, bangkit ba yun yung walang ulo? Layo-layo sila.
Oo nga. Kargahan, pukpukan, oh.
Saan sa Laguna?
Hindi, Cavite kami. Bila Danter, oh. Pambig, may big ka rin pala. O, iba yan.
Ah, meron big. Super Jumbo yan yata. Yan, super jumbo yan.
Ah, oh, super jumbo. Meron ka rin pala.
Yung super mini Clayton. Ah, si parang Chris.
Opo.
Ay pala.
Ay, ter, oh, itim na.
Ayun yung itim. Ah, ganda.
Nene!
Okay.
Saglit lang yung 1,000. Yan ang bagong balot ng Dreamlight, guys. Ito yung PS Mark, PS Mark nila.
Yan, PS Mark na yan.
Kaya tumaas.
Eh, may order nito, Chuck. Nakabukod eh.
Mabilad na.
Mm.
Putik, gusto ko to.
Unloaded nito. Ay, kanino yan? Yung ano, 1,000?
Tapos, ano, ito kami sa ano ng Dreamlight, ay ng ito,
Yung 1,000 kakao, no?
gawaan ng Dreamlight, guys. Napaka-safe dito kasi hiwa-hiwalay yung kargahan nila. Yan lang. So, durog na durog siya, oh.
Ito, nakabila. Hindi naman pwede mag-13 yan. Bilang yan, eh, no?
Ito yung Dreamlight na big.
Ayan, bigyan. Tumawag sa akin yun eh.
Grabe yung production, oh. February 2. Sobrang dami, guys. Ito yung big nila, oh.
Hindi nakakasagot yun.
Igad, Dreamlight. Solid.
May delete.
Ito, Dreamlight old label.
Pre, wala ka na. Ay, si Badir.
Yung ma.
Yung ano ng baby, eh, saka manok. Tatlong suro, bale isang galon din malaki yun ah.
Oo. Eh, pag pinuno mo yan, hindi mo pwedeng hindi mo pwede itiklop sa tatapon yan.
Hindi, pwede. Susungaw lang yan eh. Hmm.
Ito guys yung sinasabi ko sa inyo, yung mga pan-label. So sa label meron yung Whistle Bomb, meron Victory Light, may Kwitis Putok. Kaya yung mga Kwitis, iba-iba talaga gumagawa niyan. Bumibili lang sila ng label, pang label.
Bumibit pa yung mga generic, puro label lang.
Top. At Plapla Special, yan. Battery. Para nasa Toy Kingdom. So guys, nakauwi na kami, no? Ito yung mga na-order natin, no? So umorder tayo ng 1,000 pieces na Dreamlight. So sa mga interested dyan, ito. Pero lalagyan pa namin ng stick. Binili ko siya tapos in-order ko pala to 1,000 pieces. Bukod yung stick kasi wala pa silang stick na deliver, no? So bumili tayo ng panali. Siyempre tatali natin yan para maayos. So sa mga gusto bumili nito, pwede kong ibili sa, hindi ko ibibenta lahat, pero sa mga gusto bumili, ito Dreamlight regular. Message nyo ako sa Facebook, Kulet Hopia. Tapos ito, chemical, ayan. Bumili rin ako ng isang kahong Ariel eh. Tsaka yung ibang, mamaya buksan natin. O yan guys, yung ano natin, no, baby quiton, binibilad na natin. Reason ng pagbibilad kasi basa pa yung paste nung, ayan, yung sa mitya, tsaka yung mitya medyo basa pa. So yung ulo niyan may lupa, syempre. Ayan, medyo wet pa siya eh, kaya kailangan talaga binibilad yan para yung moisture mawala. Pero hindi magbabago yung lipad niyan. Gaganda lang yung pag yung pag-burn ng uling. Pero yung lipad kung nasa timpla yun eh. Oo. Yan. Pwede, yung mga gusto mong makamura ng konti sa baby quiton, yan, order kayo sa akin. With or end without stick, meron tayo niyan. Yung sample video niyan, makikita nyo dun sa Reels ko or sa Facebook, sa YouTube, yung YouTube Shorts, yan. Pero magte-test tayo nito, yung 2025 production, no? Ayan. Dreamlight. Special na black. Ayan. Ito yung small nila na 2025 version. Black yung balot, ayan. Merong PS mark. Ayan, Dreamlight Kwitis.
Production year 2024 to 2025. February 2025 ngayon. So, ayan. So, kung 100 pieces nakakahon, so kung per piraso lang, wala siyang stick. So, meron akong 500 pieces na walang stick at 600 pieces na may stick. Ayan. Facebook Kulet Hopia. Test fire Baby Quiton. Lima to, no? Tetestingin natin kung ilan ang goods. Pero to hindi na kinarga ng marami to eh. Yung lifter ang importante. Ang ganda ng lipad eh. Una.
Maganda naman ang lipad eh, no?
Kunin mo na lahat.
Isa lang.
Bago i-release, yan. Test pair muna.
Baka may sumabog na siya bulag. Baka sabihin eh.
Wala, mahina yan. Pag...
Wala.
Puta, namatay. Eh, may sindihan. Mahaba kasi, no? Nabasa kasi. Nilapag mo sa damo.
Wala na, patay na yan. Patay na. Ayun, wag.
Parang kanina.
Ganda naman yun.
2. 2 out of 5.
Sayang eh.
Mga echo.
Pag mataas ang ratio na success, saan natin ibebenta?
Putol-putol, no? Putol. Ganda naman eh.
Ito.
Mas malaki binaba niya.
Problema, sobrang layo. Norzagaray pa.
Layo.
Ayos, sana lang.
You know?
Ayos.
Ano pa, Jong?
5 out of 5. Perfect yon.
Ah, ano yan?
Mamaya na to, baba.
Ang anak na may-ari. Bait. May pasok kami sa loob. Hindi ko pa na-upload eh. Putik, busy pa.
Wala ilaw.
<laughs> Ang pangit kasi pag may flashlight eh. Yan oh.
Dreamlight lifter, puno. Puta, parang gano'n na rin kalakas, no?
Yun yata yung ano eh, yung pulbura mo na nakaraan.
Yung puro. Hindi, wala yan.
Baba yun.
Ayos din, mataas din naman.
Pangit talaga.
<laughs> Red din. Pinakahuli, red din uli. Pagka sisindi ka na ko ito, itataas baba mo. Pagka suksok, iba kasi sinusuksok lang bigla. Minsan naiipit. Kaya kami, taas baba, taas baba. Pag medyo alam mo maluwag na, saka mo sindihan. Tumayo, taas baba.
Wala. Oh, wala na.
Meron, may baga.
Meron yan.
Pinuno, puno to.
Naluray. Wag, wag, may libaga oh.
Nainip. Baka mag low break ah. Reden. Ayun.
Kalampak.
Oh, ina mo ka. Hindi, sige. Lesson learned. Susunod, kahit konti, dala magpaalam. So ito, yung mga kasama ko, tinapon dito yung mga tuna. Isang tuna, isang kabase, tsaka isang King Kong. O, saan mo hanapin yun yan?
Ayun, yun.
<laughs> Kunin mo. Patingin ako. <laughs>
Bakit dyan ba?
Susunod, magpaalam muna. Papayagan naman daw eh.
Kaya pa ilagay doon? Ay, ay, ay. Wala akong paglalagyan na ito. Awak-awak ah.
Pero dito guys, wala talagang makabayan dito.
Diyan, hindi mo sa compartment.
Kaso sila nagpapatrol kasi nga yung na-discover dito sa Tanza Cavite na Shabu Laboratory. Di ba sumabog muna yung guys? Sumabog muna yon bago nila na-discover na may Shabu Lab. Kaya dito, medyo mainit pa. So yun guys, sige. Andar muna kami. Ano? So yun no guys. So pinuntahan uli kami ng patrol part 2. So ayan, mga patrol. So ayan sila. So sinita na kami dito kaya next time papaalam muna uli talaga. Kahit 5 pirasong kwiton lang yon. King Kong, 60 grams. Test fire. Puta, ina lakas.
Hindi mo narga.
Walang karga yon. Baby kwiton.
Taas.
Grabe. Ang lakas ng baby kwiton.
Lebril <laughs> Dreamlight Quitis Regular 2025. Solid. Solid guys, tong Dreamlight na black. 2025 manufactured. Eh. Ito naman guys, no, baby quiton. Ayan. 300 pieces available para sa may mga okasyon. Ito yung Jumbo Amparo, pero wala na, paubos na yun eh. Ayan, difference niya. So ito yung nabili kong mga King Kong, no. Babalutan ulit natin kasi parang nirush nila to sa Arcom ba to nung bumili kami. Ayan. <clears throat> Ito, kung gusto niyo itong baby quiton, tsaka quiton, message lang kayo sa FB, Kulet Hopia. Yun.